Yun, welcome back mga ka-G, no? So, yan yung mga alaga natin, no? So, tamang painit lang tayo ng mga gagamba, no? Yan. Ito yung mga kinuha natin sa lagayan guys dun sa, sa nating video, no? Ito yung mga sinabi kong ano, papainitan natin. Ayan. So, yan. So, kailangan nating painitan yung mga gagamba guys, no, para ano, gumaspang tsaka kumapal yung galamay nila. Yung mga dilaw na gagamba guys, no, yung mga puti. Yan, kailangan painitan yan para ano, para kumapal. Yan, tsaka pag painitan mo yung gagamba guys, naglalakad bangaw din sila, kaya ano, magandang, magandang alagaan pag naglalakad bangaw. So yan. Yan, so eto ito sa isa ito sa mga ano guys, oh, mga sa mga alaga natin na solid, no.
Try natin ito yung tigre na dilaw guys, no?
Tigre na dilaw.
Oo. So, ito binigay lang sa atin to guys.
So itong mga G guys, mga ano lang to, no, mga
Ayan.
nahunt lang natin to sa ano, dito sa atin sa Iloilo.
Grabe ang laki ng galamay.
Yan, yung iba binigay lang din. Yan, oh, solid, oh. Good size ata yan. Size.
Pang kapang yung galamay pa, no?
So yun, no.
Pwede pang laban to, pang laban.
So baka mga ilang araw guys mag makapag-hunt ulit tayo, no. Try nating mag-hunt ulit. Grabe yung haba. Tsaka laki ng ano, no, ulo. Kung maliit lang siguro yung katawan niya guys, pang timbangan siguro yung ano, no, yung size niya. Kaso ano, medyo may katawan eh.
Grabe, ang lapad, oh.
Bulto yung katawan niya. Yan siya. Yan.
Ayan, so meron din tayong Black Panther, no? Ayan. So yung dilaw kanina guys, binigay lang sa atin yun, no? Pero same Iloilo lines din yun. So ito na hunt natin to. Ayan. So dun sa spot na pinaghahantan namin guys, ang daming ano dun, may Black Panther dun eh, dun sa mga dati yung dahon. Ayan. Halos lahat ng gagamba na namin Black Panther, no, o off color. Ayan, no? Ayan, so ito pinapainitan din natin to guys, no, para gumanda yung galaw niya tsaka ano, lalong kumapal yung galamay, gumaspang yung lakad, no. Ayan, no? Ayan, so pangit kasi guys pag laging nasa pitak lang yung gagamba, no. Kailangan mo din ilabas minsan. Ayan. Tsaka painitan pag ano, pag umaga, lagay nyo sa ano, painitan nyo mga five to ten minutes guys. Para lalong ano, lalong lumakas yung gagamba, no. Kumapal, gumaspang, at saka gumanda yung ano niya, lakad niya. Ayan, so ayan, no? Another tigre. So mga tigre na to guys, ano to, no? Mga binigay lang sa atin to. Ayan. Ah, solid din. Binigay lang ng pinsan natin yan. So yung pinaghahantan namin guys, ibang spot din yung yun sa pinaghahantan ng pinsan namin, no? Medyo malayo. So siguro dun sa kanila, ano, maraming tigre.
Ayan, so tsaka, tsaka pala guys, pag pagpapainitan nyo yung gagamba nyo, wag yung ano no, wag yung grabe yung init, yung tanghali na. Ayan. Dapat ano, dapat maaga guys, umaga, mga six to seven A M. Yan, magandang painitan yung gagamba ganong oras kasi ano, hindi masyadong masakit yung init, no. Yan, tsaka pwede mo ilagay mga five minutes to ten minutes guys. Basta hindi masyadong mainit yung ano, yung sikat ng araw. Kasi pag masyadong mainit na ano eh, nalalanta yung ano guys, gagamba, humihina. So yan, no. So ito solid din Black Panther, no. Itong Black Panther na natin to guys. Isa din to sa mga nahunt namin.